Ma'am Ami, huli niyo nakausap, anong oras po at kailan yung inyong mister?
10:50 ng gabi po, hanggang kinabukasan po, sir, wala na po.
Hindi na siya nakita.
Opo.
Pero yung amo buhay.
Opo, nandyan po.
There's something wrong. Something's fishy here.
Minsan po, Senator, nahanap po namin is that ginagamit na parang ransom or hostage yung kanilang mga tao for a casino debt, or minsan po mismong binebenta sila ng amo nila or something na ginagawa silang pain. But we can investigate this.
Merong malalim na nangyari ditong kailangang mahukay natin. Paimbestigahan po namin Senado to, kakalkalin po namin itong lahat ng mga possible na senaryo.
Thank you po, Sir Raffy.
Ito po ay may here sa Senado kasi nag-file na po ako ng resolution in aid of legislation upang maimbestigahan itong kasong ito. Kasi this is not the first time na nakatanggap tayo ng ganitong klase na case na yung driver ng isang Chinese na sugarol nag-work sa Pogo in some cases ay nawawala matapos ihatid yung kanyang amo somewhere. And this has to be investigated. Sa September 21, ito po ay madadala sa Senado ang kasong ito para magkaroon po ng masusing investigasyon. Dahil nagtuturoan po yung pulis. Nagsimulang mawala itong driver na si Hector sa Makati. Doon niya kasi hinatid yung kanyang amo eh. After mahatid niya doon, paglabas ng amo daw sa spa, hindi niya na makita si driver.
Opo.
Tapos yung sakyan sa Tarlac na natagpuan, nasunog. So sabi ni Tarlac, eh, sa amin nga nasunog yung sasakyan natagpuan pero nawawala yan sa Makati. Sabi ni Makati PNP, hindi. Saan ba natagpuan yung sasakyan? Sa Tarlac. Eh di sa Tarlac PNP kayo dapat magkuha ng update. So nagtuturuan silang dalawa. Kaya nga sabi ko, tamang-tama sa Senado, lahat sila pare-pare ipatatawag. Yung magsisinungaling, iko-contempt, makukulong sa ilalim. <laughs> Yung magsisinungaling na magsasabi ng mga paltos-paltos na palusot, eh makakatikim ng makontempt at makulong sa Senado. May kulungan sa Senado eh, sa ilalim.
Sa ilalim.
Mm-mm. Pero maganda rin yung kulungan in fairness, ha? Aircon eh.
Ah, aircon.
Oh, wala nga lang TV. Saka sabi ko, dati kutsyon. Sabi ko, hindi, alisin na yung kutsyon. Kailangan papag. Para patas. Siyempre, pag yung mga mahirap, kinukulong nila sa semento. Tapos, palibasa ay pulis. Kutsyon. Kaya sabi ko, wag ng kutsyon, papag. Walang VIP, VIP. Kaya nga pinakulong eh. Mary,
Yes po, Idol. Good afternoon po.
bakit nagtuturuan itong mga pulis? Tulad ng sinabi ko, tama, ayaw mag-imbestiga o tamad. Ano ba talaga?
Nung nakaraan po, ay pumunta po tayo kay Coach.
Uy, sandali lang. Sandali, sandali. Mary, sandali, ikaw ba yan?
Yes po, Idol.
Nagulat ako. Yung litrato mo, parang sa graduation.
Fresh grad pa siya niya nata, sir.
Parang graduate si Mary dyan. Okay, tuloy Mary, tuloy.
Opo, yun po, Idol. Ano, nakaraan po ay pumunta po kami ng personal po doon po sa Police Provincial Office po sa Tarlac po, ay nakausap po namin personal si PD po, and then nasabi po niya na magkakaroon daw po ng re-investigation regarding po dito sa case, and they also admitted na meron pong lapses po na nangyari nung time po nung inimbestigahan po ito nung investigator na La Paz. And as per the PD po, nag-assign din po siya ng bagong COP po doon po sa La Paz Tarlac para po mas matutukan po yung kaso. And as of now po, ang nasabi po sa amin na ongoing daw po yung kanilang investigation and they have the POI na daw po.
Attorney Garrett, tama ba ako next week may sasalang na sa Senado itong kaso?
Senator, magandang hapon po. Yes po, definitely, Senator. Sa 21 po, we have a scheduled committee hearing ng Games and Amusements po. And it would just be a simple matter of amending yung agenda to include po yung resolution natin. At papatawag na po natin on Monday po, para hindi po tayo lumabag sa 3-day rule, we'll coordinate with the committee secretary para mag-issue po ng invitations to the Tarlac and Makati police stations po, Senator.
Pati Camp Crame, siguro.
Sige po, we will kuha po tayo ng somebody from Crame who would know yung standard operating procedures when it comes to carnapping po.
And then, i-refer na rin natin to sa CIDG.
Okay po, Senator, that is noted po, CIDG.
Siguro yung kataas-taasan sa PNP, si Chief PNP, I'm sure hindi makakapunta yan. Siguro yung kaibigan natin doon, si General Sermonia. Pwede.
Ah, of course, Senator.
No.
Yes po, Senator.
And then yung chief ng CIDG, Criminal Investigation Detection Group, PNP, yun, imbitahan din natin. Doon natin ipapasa yung kaso. Sige, thank you, Attorney Garrett. So, asahan ko ha, sa 21.
Yes po, Senator.
So, nasa Senado na itong mga pulis na pinaikot-ikot tayo.
Yes po, Senator. Yeah, agenda na po namin.
Police Major Edward Castulo, Chief of Police ng La Paz, Tarlac. Major, magandang hapon.
Sir, magandang hapon po. Police Major Edward Castulo po. Ako po yung acting Chief of Police po ng La Paz Police Station po, sir. Ano pong may paglingkod ko po, sir?
Opo, opo. Kasi nga po, Major Sir, matagal na po ito eh.
June 30 pa po.
June 30.
Tapos nakita po yung sasakyan July 1 po sa La Paz Tarlac.
Opo, hanggang ngayon, eh, wala pa pong linaw at wala pa pong ginagawang masusing pag-iimbestiga yung ating kapulisan, whether Tarlac man o Makati PNP po, Major Sir.
Yes, sir. Humingi po kami ng paumanhin po dun sa investigation lapses po namin, no? Pero po, nasabi nga po namin na magkakandak po kami ng re-investigation po. Actually po, continuous naman po yung ano natin po, yung pag-backtrack po dun sa mga CCTV and pati na rin po yung mga ano natin po, yung mga CCTV po na na-recover po natin, kinoordinate din po natin sa cyber group para ma-check din po natin po Kung magkaroon po tayo ng mga lead po doon, lalo na po sa mga plate number, identity po ng vehicle. And sabi nga po rin po kanina, meron na po tayong person of interest po, sir, na natin pong inaano, pero inaano lang po natin po muna, sir, yung ano natin, yung ebidensya po natin. Iniano lang po na natin, sir.
Sir, paimbestigahan niyo po itong amo niya si Wei Yong Chen.
Ino-workout pa po natin, sir. Yes, sir. Opo, sir. Isa po rin po yun, sir.
Para sa akin po, siya dapat ang primary person of interest.
Opo.
Wala nang iba. Kung ako pong tatanungin. Kasi may pattern na po eh.
Yes, sir. Opo, opo.
Tsaka ano pala ito, sugarol ito, palagi nakatambay sa Soler, tapos boss-boss daw ito sa Pogo.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
O, i-1 plus 1 niyo po yan.
No, copy po, sir.
Sugarol, tapos boss-boss, amo-amo ang tawag sa kanya sa Pogo, equals to sindikato to.
Yes, sir. May nakikita na rin po kaming ano, meron nga po kami nakikita rin pong mali dun sa video, pero zero, tingnan po namin po ng maigi, sir, para talaga po natin ma-file po natin ng maayos yung kaso po natin.
Oh, ang balita ko, hindi raw uncooperative daw po. E di kung ganon, pailan niyo po ito ng kasong obstruction of justice.
Yes, sir, yes po, sir.
Pumapalag-palag daw po, ayaw na po mag-cooperate.
Yes, sir. Yung regarding naman po sa cooperation din po, continuous naman po yung pakikipag-usap din namin po kay Ma'am Ami po, sir, yung kalibin po ni Sir Hector po yung nawawala. And ina-update po namin, sir. Nanghingi lang din po kami ng konti pa pong time para po masiro po natin yung ebidensya po, sir.
Opo. Pero po itong si Wei Yong Chen, dito po ako interesado.
Yes, sir.
Dapat ito po yung sinesurveillance nyo o dili kaya pailan nyo na po ng kasong obstruction of justice kasi uncooperative at makulong na to.
Yes, sir. Yes, sir.
Ipa-inquest na to agad.
Noted po, sir. Noted po, sir.
Kasi kita mo ba naman kabalastugan itong amon to? Siya pang may ganang kakasuhan niya yung kanyang driver, missing na kasuhan niya dahil sa arson daw, dahil sinunog daw yung kanyang sasakyan.
Opo, opo. Yes, sir.
Stupido. Saan ka nakita niya imbis na maging concerned ka at maawa ka sa driver mo nawawala? Ngayon gusto mong kasuhan?
Yes, sir. Opo, opo. Isa nga rin po nakikita natin ano yun po.
Kapag lumutang daw yung kanyang driver? Di ba?
Kailangan din po natin tutukan yun, sir.
Ito na po, kinakatakutan sa Pogo.
Po, sir. Opo.
Meron na po kay person of interest.
Meron na po, sir. As of now, sir, sisiruin lang po namin, sir, yung ebidensya po, sir, para then update po namin, sir, si Mama Ami, pati na rin po yung kapatid din po ni Sir Hector, yung relatives po.
Okay, yung po person of interest, sir, yan po ba ay foreign national o Filipino?
Ang nakikita po natin po, sir, pwede po silang maging, ano po, sir, may connivance din po, sir, pero isiro po muna namin, sir, hingi lang po kami, sir, ng konti pa pong time, sir.
Okay. Matanong ko lang, sir, yung sa CCTV doon sa spa, ang balita ko, nakasecure na po kayo noon, tama?
Yes, sir, yun po yung sinend po ni Mama Ami, sir. Ang ginawa po naming action taken dun, sir, kinoordinate nga po natin, sir, sa cyber crime group, yun, sir, yung ano, yung video, sir. Kaso nga, sir, yung video na yun, sir, continuous lang po yung coordination natin, sir, pero Para ma-check natin, sir, yung mga ibang detalye dun sa video na yun, sir. Kasi mayroong questionable dun, sir, sa video, sir, eh, na parang may nangyaring kunaiban, sir.
Okay. Ano ibig sabihin po parang may nangyaring connivance? Ano po halimbawa?
For example, sir, yung ano, yung paggalaw po or pag-alis po ng Lexus prior po, yung pagkawala po ng Lexus, sir. May mga involved po na iba pong sasakyan na i-check po natin, sir, kung involved din po sila, sir, sa insidente.
Doon po sa CCTV, meron po kayong nakita na kaduda-duda. Ano po yung kaduda-duda footage nakita nyo?
Nakikita ko po dun, sir, sa akin po, sir, ang nakikita ko dun, sir, nung umalis po yung Lexus, sir, ay bago po yung dumating yung Lexus, sir, doon po tayo, sir, magsimula, sir, sa pagdating ng Lexus, sir, sa video. Sa video, sir,
Okay, doon sa video, makikita po dumating Lexus.
dumating po yung Lexus, sir.
Doon sa Formula Spa, tama?
And may, yes, sir, meron pong sumusunod na sasakyan.
Okay.
Ngayon, sir, yung sumusunod na sasakyan, sir, kahina-hinala rin po kasi hindi natin nakita, sir, na bumaba or hindi rin natin nakita bumaba, sir. Buong duration po, sir, naka-stay lang po sila dun sa parking. And ngayon, sir, nung umalis po yung Lexus, bago po umalis yung Lexus, umalis din po yung sasakyan na yan.
Okay. Nung umalis ang Lexus, nakita ba doon na yung among si Wei Yong Chen ay pumasok o sumakay?
Sir, sa bandang dulo po ng pangatlong yung nakita po namin video, sir, sa ibang sasakyan na po sumakay yung amo po, sir.
Bago umalis yung Lexus? O pagkatapos umalis yung Lexus?
Ano po, sir, after po, sir, umalis yung Lexus.
After umalis yung Lexus, may kita itong si Wei Yong Chen sumakay sa ibang sasakyan.
Yes, sir. Opo, sir, opo.
Okay. Pero yung Lexus umalis, parang iniwan niyang kanyang amo.
Opo, ayun po yung nakikita natin sa video, sir.
Ilang minuto o oras ba ang pagitan ng pag-alis ng Lexus pagkatapos lumabas ito pong amo at sumakay ng ibang sasakyan?
Estimate po, mga kulang-kulang 5 minuto lang po yung pagitan po. Pag-alis ng Lexus, bumaba po lumabas po yung foreigner.
5 minuto. 5 minuto lang ang pagitan.
Opo.
Okay, nung paglabas po nitong amo, after 5 minuto, makikita ho ba doon sa footage na patingin-tingin siya na parang meron siyang hinahanap, na tumatawag sa telepono?
Ayun din po yung isa natin pong, ano, sir, isa rin po nating question dun, sir. Kung ikaw po, sir, yung boss, sir, ang immediate na action niyo po dun is tawagan po yung driver, eh. Kung nawawala na po yung sasakyan, eh.
Correct. Exactly. Lalabas ka, tapos ngayon titingin-tingin ka, abang ka sa may pinto, di ba, sa harapan, sa entrance ng spa, and then magtatawag ka, andito na ako, punta ka na rito.
Hanapin mo po yung driver niyo po, sir.
O, di ba? O dili kaya, lalakad ka, baka nakatulog, o iikutin mo yung parking lot. O dapat may ganong klaseng footage. Kung wala, then kaduda-duda nga itong si Wei Yong Cheng.
Opo, sir.
Tama ba, sir, o tama?
Tama po, sir. Tama po yung ano niyo po, sir.
Okay, so wala pong ganon na siya ay nagtatatawag sa harap ng spa
Yung assessment niyo po, sir. Ang last po na nakita po namin sa video is yung sumakay na po siya ng ibang sasakyan.
at yung sasakyan na sinakyan niya, sinundo siya sa harap.
Opo, sa harapan po.
Oh. Di ba, sir? So anong ibig sabihin niyan, sir?
Opo, sir. Ayun nga po, sir, isa po yun sa pinapokusan po natin, sir. Eh, medyo malaking ano na rin po yun, sir. Medyo ano na rin po natin yun. Magiging, pwede na rin po natin maging lead po yun, sir. Pero i-check po namin, sir. Bigyan lang niyo rin po kami ng konting time pa, sir.
PNP, Captain Rain Baluyan. Magandang hapon po, Captain.
Rain.
Yes, Senator.
Rain.
Magandang hapon po. Nasa conference lang po ako.
Rain.
Lumabas lang ako sa CR.
Opo. Opo, sige po. Salamat po sa pagtanggap namin tawag. Captain, nakausap niyo na ho ba yung spa?
Bali, pinuntahan po ng intel namin yan, Senator, eh.
Opo. Anong sabi po?
Kasama yung mga personnel ng Tarlac sa police station.
Ano po, yung Formula Spa dyan sa Makati na kung saan eh, umpisang nawala itong driver at sabi nga po ni Major Castulo ng Tarlac, eh, may mga CCTV nakita sila na kaduda-duda, na kahinala. So meron din po kayong copy ng CCTV na yan, di ho ba?
Opo.
Footage?
Bali, nung pumunta po sa yung police Tarlac po, sir, sinamahan ng police po natin sila.
Opo.
At nag-request naman po ng CCTV footage.
Opo. Pero nakausap niyo na po yung mga taga-spa.
Nakausap po yung manager nila, yung pangalan pong isinend ko dun sa staff nyo po.
Ano sabi po ng manager?
Ay wala naman pong ano, basta yung araw na daw yun na yan, nagpunta nga daw si Mr. Chen doon po. Yun lang ang binitawang salita.
Yun lang po binitawang salita. Wala na. So kontento na kayo doon sa ganung binitawang salita. Eh, for all we know, baka nakipagsabuatan na po itong ilan sa mga kawani dyan sa spa.
Pwede naman po natin i-digger, maganda ng digger investigation dyan, Senator. Pag pumunta po yung ano naman dito, yung police Tarlac po, dahil sila po ang may hawak sa kaso, sasamahan po ng police natin dito sa Makati po. Lahat po ng kailangan nila, maitulong natin, tutulong po natin.
Sige po. Ganito po, ano, Captain, ipapatawag namin kayo sa Senado, pati si Major. Attorney Garrett, pati itong may-ari ng spa, lahat ng mga yung manager at kung sino yung naka-duty nung time na yon. Doon pa lang sa putis na nakita ni Major, may kita mo na may kalokohan nangyari dito.
Mhm.
May alam itong Wei Yong Cheng.
Opo.
Boss-boss nga ang tawag. Oh, boss-boss ang tawag doon, amo-amo. Ganun eh. Amo-amo, boss-boss.
Mhm.
Oh. Tapos sa Pogo. Oh, pugutan pa ng ulo mga itong <laughs> mga walang hiya itong Chinese eh. Attorney Garrett, kasama sa ipatawag mo sa hearing, itong mga taga Formula Spa
Yes po, Senator. Ay, okay. Sige, sir. Yung pangalan po ng spa. Okay po.
o sa Makati, patawag mo rin yung taga Soler o na kung saan oh, na, hindi, tambay siya kasi ng ano eh, Soler eh.
Yes po, Senator. Yung may custody po ng CCTV, Senator.
So I'm sure may mga CCTV yan, may kita kung yung pagsusugal niya sa Soler, tawagin natin yung Soler, ipatawag din natin yung Pogo, Double Dragon, yung management ng Double Dragon at saka ng Soler, kung sino man na nakamonitor sa pagsusugal
Okay po, sir.
Yes po.
Nitong si Wei Yong Boss Boss Cheng. Hindi lang siya unang boss, dalawang <laughs>
Solid, dalawa pa.
dalawa boss boss eh. Boss talagang pinaka-boss to kasi boss boss eh.
Pinaka-boss pala to, sir.
Kung ako boss boss boss. Sige, salamat Attorney Garrett. Major.
Yes, sir. Opo, sir.
So, kailan po namin malaman? Kasi po, mag-hearing tayo sa Wednesday. Baka bago mag-hearing, eh meron ka man lang mayambag sa mga radio listeners natin at TV viewers sa mga nanonood sa atin ngayon sa YouTube at Facebook.
Sir, i-ano namin, sir, i-workout po talaga namin, sir, yung pagkandak ng ano, sir, yung pagkandak ng reinvestigation, sir. And kung ano po talaga, sir, bigyan niyo lang po kami ng time, sir, yung person of interest natin, sir, i-ano lang natin talaga, sir, na sila yung mapailan talaga natin, sir, sa pagkawala ni Hector, sir.
Opo. So by Thursday po, eh, meron na po kayo may balita sa amin.
Opo, sir, mag-update na lang po kami, sir, sa by Wednesday, sir, kung ano po, sir.
Thursday po, Thursday po yung hearing natin.
Thursday po, sir. Yes, sir.
Opo, sige.
Yes, sir.
Salamat po, Major Sir. Mabuhay po kay Major.
Maraming salamat, maraming salamat din po, sir.
Thank you. Captain Rain Baluyan, sir.
Yes, sir.
Salamat, mabuhay po kayo, Captain. Thank you po.
Opo, sir. Opo, sir, Senator.
Thank you. Matagal na to, June 30, pero mukhang mabagal ang pag-imbestiga natin kapulisan. But anyway, ipapatransfer natin ito sa CIDG. Why CIDG? Kasi yung CIDG, malawak kasi yung saklaw nila na teritoryo. Nationwide kasi sila. Unlike sa PNP Makati, hanggang PNP, hanggang Makati lang sila. Pag tumawid sila, may coordination silang gagawin, etc. Ganon din yung Tarlac PNP. Pag CIDG, Luzon, Visayas, Mindanao sila. At bawat syudad, bawat probinsya, may mga istasyon ng CIDG. Kaya tama lang sa CIDG to mai-transfer natin. Pakisabi rin kay Atty. Gary, patawag tong si Boss Boss Chen. Wayong Boss Boss. Oh. Siyempre, magdalang translator. Hindi, totoo. Patawag natin.
Boss, boss, check.
Oh, Boss Boss. <laughs> Tamo, ang galing yun. Wayong Boss Boss Chen.
Bigatin eh, idol eh.
Ah?
Bigatin yung pangalan eh.
Big boss, dalawang boss eh.
Mm.
Tapos kuminsan daw, amo-amo.
Mm.
Pag tumawag ka sa kanya ng boss, magagalit.
Oh, dapat boss, boss, idol.
You call me two times boss, boss. <laughs> Pag tumawag na sa kanya, boss, what?
Mm.
Boss. No, boss, boss, call me. <laughs> Twice, twice.
Boss, boss, amo kamahalan.
Nakakatawa tong si Wei Yong. Wei Yong eh.
Boss, boss.
Nagalit siya doon sa isang tao, tauhan niya, tinawag lang siya ng boss, kailangan daw two times, boss, boss. <laughs> Parang may gano'n. Okay, sige.